Hello mga kasipag, ituturo ko ngayon sa videong ito ang mga paraan kung paano alisin ang pagka-delay ng message sa cellphone natin. Minsan mo na bang naranasan na kapag may kachat tayo sa Messenger or other messaging app ay nakikita natin ito? Kahit na nakapag-send na ng reply yung kausap natin ay hindi pa rin nagno-notify sa ating messaging app tulad ng Messenger at Viber at sobrang delay nito. Ngayon ituturo ko na at hindi ko na patatagalin pat simulan na natin. Unang paraan ay i-update ang ating Messenger. Hanapin ang Play Store o kung wala pa nito ay mag-download po tayo. Then click search bar, at e-type ang Messenger, at e-update natin at kung hindi pa rin uubra at delayed pa rin yung message, ito ang pangalawang paraan. Ang pangalawang paraan ay i-check kung full storage na ang phone natin. Punta tayo sa settings, at hanapin ang storage. Dito makikita natin kung puno na ang storage natin, so kinakailangan na natin mag-delete ng mga hindi na kinakailangan na files o apps sa cellphone mo dahil isa ito sa nagko-contribute sa pagbagal ng pag-receive ng message dahil wala nang sapat na space ang cellphone nyo. At kung nagawa nyo na yon pero delayed pa rin ang messages, dito tayo sa pangatlong paraan ang pumunta sa Messenger application. So pag nandito na ay ilang press lang natin at piliin itong app information, then i-click lang natin. Then magpunta tayo dito sa notification at i-click lang ito. Dito kailangan nakatoggle on lang ang notification natin at next na pindutin itong clear cache. Pagka-click ay pindutin itong clear cache at automatic na mawawala ito. Then i-try ulit natin kung okay na at kung hindi pa rin at delayed pa rin yung messages ay punta tayo sa pang-apat na paraan ay ang e-clear storage ito. Baka kasi puno na talaga yung data ng Messenger o messaging application at need na i-clear data o storage, automatic nga lang na magre-restart ang app nyo at need nyo ulit na i-login yung account nyo. Pero kung wala pa rin talaga at ganun pa rin ay pwede na i-reinstall na lang ulit natin ang Messenger natin. Punta tayo sa Messenger app at i-long press natin at pindutin itong uninstall, then pagkatapos ay magpunta sa Play Store at i-type ang Messenger sa search bar at i-install na lang ulit natin, then tap open. And lastly ay i-double check din natin ang cellphone natin, baka naka do not disturb ito, so kung naka-on ang do not disturb ay i-off lang natin ito. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at i-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.